Hi there, this is me. So ayan guys, isa na namang napakasimpleng sketch po ang ating gagawin sa ngayon. Ito po ay isang kangaroo. Ang mga kangaroo ay kilala bilang tipikal na Australian marsupial na may malalaki at makapangyarihang mga paa sa hulihan at higit sa anupaman dahil sa hindi kapanipaniwalang pagtalon na karaniwang nilang ginagawa. Ang isa pang kakaibang katangian ng kangaroo ay ang lagayan na dapat dalhin ng babae sa kanyang namumuong guya. Ang kangaroo ay isang mammal na marsupial order. Ang kangaroo ay isang mammal na marsupial order na may matipunong mga hind limbs at angkop para sa paglukso. Sa kanyang umusbong na marsupyo o bag kung saan nabubuo ang kanyang mga anak. Pinoprotektahan niya ito ang kanyang maliliit na bata sa loob ng ilang buwan hanggang sa makamit nila ang anyo ng mga matatanda. Ito ay eksklusibong herbivorous at katutubong sa Australia. Ang terminong kangaroo ay nagmula sa gunguro, isang salita ng gugu, emitter or Australian natives, kung saan tinutukoy nila ang gray na kangaroo. Ang salitang ito ay unang isinulat sa Ingles nitong bersyon na kangaroo ng ekspedisyonaryong James Cook noong Agosto four, seventeen seventy. So ayan guys, patapos ng ating pag-i-sketch. Ako po'y nagpapasalamat sa inyo sa walang sawang panonood nyo sa aking mga simpleng sketches. So ayan guys, tapos na nga po. Maraming salamat. Bye bye. Thank you.